So, ayan guys. Arin jay.
Motor, hindi pa
Araw kaya tigo bakal, gura no. Ayan siguro bakal na kanor.
Sunod pa.
Anong iba?
Kasi ni.
Anong ibang pang-aki? Ayan, ano kaya?
Iyo po aki. Kasi ni. Kasi ni.
Iba kung ano.
Bako man ang delikado.
Ayan duman. Parehas naman duman guys. Oh, ayan.
Magbakal tayo mga nito. Ano mga pa, mabarakal sila ko Gmart. Ini po, magayon ini doy.
Ayan, sarong sarong bak man ah.
Ini po apera.
Ano po ini? Ano, eight hundred. Parang
Ang sarong ah, ay, pero pag per, ano,
Ayan.
yan, cinco.
ang saro, mahal pa na yan. Ang ini pong ano, kwite.
fifteen.
Ano na? twenty pa bakal mo.
Ang pabakal ka.
Baka naman yung mga ano, lima.
Hmm.
Dito, mga ano, mga loses-loses.
Ini po ano yan? Dose.
Yung mga
Paano pag pa, ano?
Ah, tigkaptan lang an.
ah, tigta,
Ah, so aruga yan?
Arglan lang kaan.
ini te, tigkaraptan lang ini.
Ah, so tigkarap, ah,
Hindi man nagpuputok.
Safe man po yata, pailaw lang ini.
di ang pigkaraptatan po. Ano, aguro na ang saro.
Ini, two hundred per piece, twenty. Tapos ini, fifty.
Pira ang laog niya?
Ano, ten.
fifty. Kung sa, ah,
Ocho pa bakal. Ay, jeez.
haloy man po maubos.
Haloy, talaba ni.
Halawig man ang ano. Wala man lang kayong iba. Kung fifty ay, ah, pira nga ni. Pira ang pabakal ta ka yan.
Jeez.
Mm.
Ay, jeez, sampulo. Sige, matry kita. Tama, balik na lang kita pag na, pag di ba, bago pa man baga, nagbabarakal naman ang mga aki.
Iyo. Iyo po.
Paprobar mo na to ta. Pabaka, bawalon di sa <laughs> kanya. Kita ka, ang mapaputok yay.
Iyo po.
<laughs> Oh, ni pati guys, so. Kulang na ang pasahero pa Manila. Dati kang bago magpasko, Diyos ko ang tawo dyan.
May
Pira na po ka, boss?
one, two ten.
Hindi pa. Hindi. Huwag na pa ba? Mga lima.
Wait, iyo te pang twenty.
Ang fifteen ang saro.
Mabarakal man sa ako yung birthday.
Pang twenty yun, ante.
Kung ano yan, kuya, ining dakula, gurano po ang, pirang pedaso po yan?
One eight. One hundred.
one hundred.
Kaya eighteen ang presyo ko sa imo.
Oo. Tapos ini,
Kapag saan ka na?
ining medyo halipot ang ano.
Ayun o.
Ah, ini. Di ang, ang sarong pedaso, kuya, nagpatak sa pira po.
thirteen.
Ah, di, mas maray-maray pala ito mga fifteen.
Peso.
Di.
fifteen, fifteen lang ang pinakatao mi di.
Oo.
Wholesale man sa imo.
Iyo po.
Pag wholesale, bay bawas mo na.
Anuhan ko po kung ano, ta, bago mag New Year. Pero mas maray.
thirteen. Yun na po ang pinaka-fixed price ko.
Ano po, nagpila lang kami kan, patong ko na lang ng tres.
Ang kada ano, kada saro po.
Hmm. Pero pag sa sa itin naman, kasi nakakabago kami singko.
Oo, kasi fifteen.
Oo.
Kung
May mabakal sampulo, ano, gano'n, kung pin ng ano, lima-lima.
pag lima na ni kuya, may discount din eh.
Pag ano, hindi, mayo.
Ah, ano man giraray.
Pwede man lang, oo.
Ba- ang lima po na ni Gurano na kuya.
one hundred.
Ay, yuta ano na.
Saka twenty.
Abay hindi. Dito so halaba ini.
Oo.
Tigpahapot kaya sa ano kaya mga ano ya ako makanbas ako kung
Iya, yan, yan yung yung picture ko diyo. Otro taon niya naman ako di magsahaw.
iyo. Kang sarong taon po yan na digdi ang ano.
Kuya na po, halos. Nagtuon kami di pagtinda two thousand eleven.
Ay ay haloy na.
Ano yun na po?
Haloy kaya kung mayo digdi. <laughs> Pakahiling ko po nga ni nguyon sabi ko di kaya bawal taharan sa terminal baga.
Open kaya po ah.
Sabi ko siyempre makin.
Kuya kaya pick priority di ang tubig. <clears throat> Oo.
Ayo po haran nanggad sa ano ang kung ano man ang mangyari.
Tapos, mayong dako na araw. Ano pinamili.
Iyo po.
Kumbaga, eh, kumbaga, ligtas yung mga kuya. Saka na yung mga nagkakaiwan ng pato tindami ka, di ba? Tawag ka ng kuya na, na pag nagibo, kuya na, ano, pag ano, idimid na, mo naman delikado, ano, pag, ang delikado, pag nagtitimpla sa, sa pabrika, oo.
Bao man pong delikado ngaya. Iyo so sa gibuhan talaga duman sa Bulacan ang gibuhan ka.
Oo, mapasala ka talaga pag timpla ka, ano, nainit ang timpla ka.
Hmm. Iyo po.
Pag ano, naman naman.
Taano kuya pag ano mabalik na lang ako.
Dapat kaya nakaano, may
May.